Bakit naman ipinapasok sa grocery ang ganyang amoy lupa? Bulalas ng babaeng naka-blazer habang pinagdikit niya ang dalawang daliri sa ilong, sabay kaway sa ale sa likod ng counter. Miss, baka naman pwede niyo siyang palabasin bago kaming lahat malanghap ang putik. Ma'am, sandali lang po. Siya po kasi ang susunod sa pila. Sagot ng kahera na halatang nanginginig sa hiya at awa habang umiilap ang mata sa lalaking nakatayo sa tapat niya, kayumangging balat na ginamitan lamang ng tabo at poso para maipanhig sa bus. Basang-basa pa ang kwelyo ng lumang polo na pinilit niya pa ring plantsahin bago umalis sa bukid. Sir, kaping barako po muna. May libreng tikim kami habang hinihintay niyo yung presyo. Ah, huwag na hiha. Mahinang sagot ng magsasakang nakayupo. Pinipisil ng gaspang ng mga palad ang supot ng piniritong bigas at ang lata ng sardinas na kaninang umaga pa lang ay inilista na na niya bilang pabuya sa sarili matapos anihin ang ikatlong sakang palay. Isang linggo na akong giniginaw sa sabang. Baka lalo pang mangalay pag sinabayan ko ng mainit. Sa sabang ka pala galing? Eh di amoy putik ka nga.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Singit ng lalaking may hawak na cellphone na nang mabilis na pindutin ng record, nakangingising parang nakakita ng viral content. Mga ka-Facebook, tignan nyo! Live! Magsasakang basa pa ang kubyertos pumila sa supermarket ng mayayaman. Kuya naman, sabat ng baristang nakasilip mula sa kiosk. Malamig lang siguro sa labas, huwag niyong maliitin. Baka pagod lang. Ngunit narinig na ng nagbibilang sa calculator ang di pagpansin sa dignidad. Mahigpit na nakakapit ang magsasaka sa bilog na sombrero, parang preno sa galit na ayaw niyang ipakita. Sa ilalim ng suot niyang luntiang pang-itaas, nanginginig ang kalamnan na sanay umangkop sa init ng bukid. Habang sa kisame nagniningning ang mass-produced na ilaw na para bang ipinaanahanan kung gaano kaliit ang baryang dalawa niyang libong piso sa bulsang marupok. Sa likod niya, pila ng mga nagmamahaling pabango. Batang nagjowa na may kanya-kanyang earbud, lola na may pusa sa bag, tatlong opisina trainee na inaagawan ng atensyon ang bawat beep ng scanner. Sa kanilang lahat, amoy niya ang pinaghalong sabaw ng makabubong lupa, pawis ng kalabaw at hamog sa pilapil. Amoy na sa baryo'y halimuyak ng ani, pero sa syudad ay bakli ng ilong.
Sir, bayad o card? Nangingimi pa rin tanong ng kahera, inaasahang pipili ito ng faded na bayong, ngunit inilapag ng magsasaka ang pinakakinamkam niyang kwaderno, isang kupon na pinagdaanan ng bagyong Rolly, plastic na binalutan ng stapler. Hinugot niya rito ang buhaw na tseke, bahagyang natuyo, pero malinaw pa ang lagda ng bank manager, Thomas M. Dalangin, Trust Fund Disbursement, four million eight hundred thousand pesos. Binalik niya ang tseke sa loob, saka pumisil ng baryang sakto sa tatlong item, asukal, gatas na pulbos, at sardinas. Pakisukli ko na lang po, hiha, mariin niyang wika, uutangin ko na lang sa sarili ko itong konsuelo. Stop ang mundo. Tila huminto ang pag-ikot ng belt conveyor at bumagal pati amoy ng tinapay na bagong hurno.
Ah, ay, sir, garalgal ang kahera. Kayo pala si Mang Tomas, iiyong may-ari ng Hacienda Esperanza na supplier ng gulay namin. Nag-una nang bumukas ang cellphone ng lalaking nakarecord. Ngayon ay nag-zoom in sa mukha ng magsasaka. Bakas ang pilat sa kilay, galing sa lumang dahon ng palmera. Titig na sanay tumimbang ng ulap bago magbomba ng patubig. Hindi nyo naman kailangan banggitin, anak, tanggo ni Mang Tomas, ngiting patagilid na parang buko ng kawayan. Pangalan lang yan sa papel. Sa lupa, pare-pareho tayong bumabalik sa putik pag malakas ang ulan. Tumikhim ang supervisor na kanina pang nagmamatyag. Hawak ang intercom para sana ipalabas ang disturbance. Ngayon pinagpapawisan ng malamig. Tumiklop ang yabang sa harap ng taong pinagtawanan nila bilang amoy putik. Yung pala, taon-taong nagbibigay ng bentang gulay, bawang, luya, hanggang tangkay ng pechay sa mismong grocery chain. Ma'am, dadalhin ko na po sa packing counter yung iba niyong binili. Ah, teka! Humingi ng paumanhin ng cashier sa susunod na customer. Sabay lumabas sa cubicle at kumapit sa braso ni Mang Tomas. Sir, libre po namin ang unang linggong grocery ng pamilya niyo bilang pasasalamat. Ngunit umiling ang magsasaka. Huwag hiha, pare-pareho tayong nagtatrabaho rito. Bayaran ko yung sa akin. Kung may sobra, ibawas niyo sa utang ng kamag-anak kong si Elsa. Sabay turo sa isang payat na babae sa dulo ng pila. Nakadilaw na blouse, namumula sa hiya. Kasi alam kong kulang ang sahod niya pag enrollment ng mga anak. Kumurap ang crowd, tila natauhan. Bumaba ang kamay ng mga nagtatakip ng ilong. Nag-uunahan ng sorry sa mga labi na kanina'y nakatawa. Sir Tomas, malumanay na alok ng manager habang binababa ang lanyard. Kung gusto niyo po ng express lane, dito po tayo.
Express lane? Humugis ang kilay ni Mang Tomas. Sa bukid walang ganyang shortcut. Lahat ng tanim, kailangan hintayin tumubo. Dito na lang ako, kasama ng pila. Hindi naman ako nauubusan ng oras. Sabay hawak sa sombrero. Lalo kung sa dulo may matutulungang pamilya. At sa bawat segundo mula noon, hindi na amoy putik ang humalimuyak sa loob ng grocery. Amoy hiya na nahaluhan ng paggalang, amoy dangkal na paninindigan, amoy sakripisyong bumalot sa singaw ng tiles at aircon. Ang lalaking minamata ng lahat ay umuwi pa ring may gintong pilak na pawis sa likod. May tatlong pirasong simpleng sangkap na lulutuin niya para sa asawang may trangkaso sa kubong na nakapatong sa lupa ng iilang libong ektarya. Lupang sa papel ay kanya, ngunit sa puso, para sa sino mang nagugutom. Sa likod niya, may bakas na natilang yabag sa sahig, marka ng bota at putik na hindi kinitil ng mop, hindi na tinanggal ng janitor, sapagkat ayon sa kanya, panandang paalala yan na minsan nag-shopping dito ang lupa mismo na nagbibigay buhay sa istante natin.